Morning, everyone. We are here in front of you because we're not in the back, char.
I greet you.
Naday may para mag-start sa among new vlog. Ay, char.
Busy kayo sa mga niaging adlaw.
Wala na may vlog vlog. Gibiga mo na ako. Nako. Ha?
Na, nahugaw na noon kung bagong hatag.
Ay na iya hugaw-hugaw kay man na ato nimo kita atong kuan unsa go oy. Bana. Talan ka na ko ron.
Na lang.
Maglimpyo mi diring dapita, guys. See that? See you there. Nagsugod na si Madam Hazel adto.
Hi, Rian!
Siya kita ka sa lubi nga ag simatod pa ni kuan ang iyang lubi tag balo hugaw ah.
Na, nahugaw na. No.
Mahal kay iyang lubi tag dos mil ang isa.
I video demo.
Guys, nakuan dan vlog sa ini kan. Pwede.
Things like never before.
Mama, siya black.
Hala! Come ni.
Itlog na ko.
Hello. Light oh my. Daghang ko na verse pero wala na ko na
Ah, may
Mama. Hello, wow!
Magbuhat ni ani kuan.
Usa.
Nakakuha og manok.
Ah, tamnan sa paprika.
Manayan na, Tita Jane.
Ah.
Tita Jane, mag-ihaw og manok.
Oh, mag-ihaw.
Wow, kalamian.
Kaon ka?
Yan na! Oh!
Ako na nang giana te. Oh. Kana bitang is ang gadugsak day. Adto sa imong mama okay, gwapa kayo ang ano.
Stop! Stop!
Guwapa kayo.
Na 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 na.
Hindi siya pa video jay kay pati daw kaya aday.
Ana raman ang kuan no, anang
Ay, sayo daw ni na nako.
kanayahang
Manok! Papa, laay manok ko!
ang dili ka kauno ni og kuan na tuwang kuan ani kinamay
Mao ning paprika day. Ay, unsa man ni?
paprika.
Ambot, wa ka baluana day kung paprika ba ni or sagbot lang jud siya. Basta. Paprika daw na guys, kana guys. Naman mangga ni. It's not mangga, sure.
Guys, itawag di akong ate guys nga gwapa.
Tura day. Mo na mga tanom. Tanom na mo diha.
Guys, unsa day ka guys?
Diba?
Kuan ba siling?
Akong mama guys kay gwapa kay agi.
Ay katong kuan.
Ang tita diya gwapa ray ambag guys. Ang agi dili.
Hoy, anak ba?
Bugal man imo day.
Di mo na bugal-bugal kay tinuoray man ni. <coughs>
Ang diana.
They're setting up the cerrado guys.
Hello?
Ganun sila.
Hello?
Ka-stronger.
Hello?
Yung mga single mom talaga.
Hello?
Ako'y nakuha.
Ari ari sa.
If mangutana mo pilay inak anak aning nagdukdok guys, aw duha ka buok anak ani niya guys.
Puro pasaway.
Oh.
Hello.
Then kaning isa guys, upat ka buok. May kay ni sila mga manday guys.
Day, dili man pud ta maminyo nimo ana day.
Legit. ten over ten ni sila guys.
Di jud ninyo kay bisig wa pa namin niya ino nag ang anak single mom.
Single mom.
Char lang din ni sila single mom guys. Kanilang isa, mas single mom usahay, dili na pod.
Basta basta maminan sa bana way single. Pero sa puton sa bana single.
Kani pod siya guys. Wa jud ni siya anak guys, legit. Na lang na siya mga pagumangkong mga sipat guys, man mas stress na siya. And it's May. <laughs>
It's you, legit. Alin na mo? Alin sa nate?
ten over ten kay sila mang one guys though. At chika makada day. Now na siya. Step one is to clean the pathway, and the pathway is cleaner. <laughs>
Step two.
Kamu na lay sabot sa akong English, uy.
Step two, mura ko.
Sabta na lang ko.
Ino nimo ba? Step two, mura ko.
Mo na si kuan din ibutang siya.
Hmm, then wala siya lansang-lansang kay kawayan ri pambato na uy. And that's the way it is. Uh-huh.
Mm.
Uh-huh.
Para safety.
Oh, then kakaon dinig mga mm, mga iro namo diri kasapot kayo. Gikakhabi among garden guys, then gayaw-yaw among mga people. Then nasuko ka siya guys, na pati kami gaaway.
Ano na na siya da
They're almost done and the done is almost. Char. <laughs> Na, wa na. Nanan sila guys. Inanion na namo diri guys, tagabuntag wa juy lingaw. Char. Char lang. Daghan jud mabuhat diri guys.
Sa mabuhat sa probinsya.
Yes guys.
Daghang mabuhat sa probinsya. Daghang bulahatonon.
Basta di magtinapulan.
Way nagbuhat.
Mga tapulan kay bawal diri.
Bawal ni mama.
Pag magtinapulan mo diri guys na yaw-yawan mug aw.
Senior.
Yaw-yawan jud mo wala sa kuan jud kay na wa na. Wa na. Ana na siya guys. Ganun siya. Katapang. <laughs> Unsa man ni siya ay. Na siya gimix guys na wa ko kabalo. Sane? Ohot? Ma? Ohot iyang gimix guys to make the plant stronger. Ga-vitamins ba? Pa, na! Wa mo sa among kuan diri guys. Pa-vitamins na mo ni sila guys.
Kami ray dili.
Kami ray dili. Matambok na magud guys. Kay ako bitaw guys, nanambok na jud ko. <laughs> <laughs> Char O A. Char lang gali. Wala ko mama guys oh. Hardworking man jud na siya guys. Kay single mom na siya karon. Mano?
Hmm.
Mano?
Gabi nagway kwarta single mom.
Oh, pag way kwarta jud guys, pag di na siya mapasahag mlo sa iyang uh, iyaang bana, aw single mom jud na siya guys.
Sayang.
Wakanda forever.
Sing sing aw oo, oy, single ma'am.
Mo man ning kwanti kanang
Katurang kuan katong aha man tong kuan. Katong
Hapit na sila mo mag-mix mix guys.
di na sama kay mag-video magud mi ma copyright mo. Unsa man?
Hapit na siya mawag guys.
Farmer.
Legit. ten over ten.
Init. Ano sa kamay pangaway.
Diba? Diba? Shala.
pila kay bayad paputulan mo.
Sila guys. Pangkapoy mi. Mi? Buyag! Kapoy sila guys.
Naluya sa init.
Init mangud kayo there is province. Nasa bi manok guys ay kabalaka.
O dayon. Manok anak ika.
Tay, yeah, yeah.
Iyaw manok day.
Day.
Hmm?
Ihog manok.
No, di ko kabalo miihaw day. Pagchika diya.
Sige, ay na lang. Ako big pa na natin.
Tuarang mga nananom ay. Tuara.
Nangundang.
Tuara. Nangundang para saging guys. Nami muko diri and we have saba na naay hinog. Shala siyante. <laughs>
Ah.
Dugay lagi kay makuha ng muko no? Dugay kay siya magulang.
Hindi man nanawon guro te, ana man siguro na te oh. Ana. Eh. Kay mas dali ra siya.
Nagano sila guys, nag nag finding out what they do and they do is finding things.
Oh, see?
Di mao?
Oh, see? Dali ra naon.
Ay, tama ko ito ito.
Baba na kay ato man ang itanom.
Daghan kay guys na tulo ka bulig. Dagko kayo. Legit. Si P O na nila guys. Lakaw na sad mi guys. Oh. Ano man pud ni? Mga mi guhot. Mo pagbuot ha.
Hindi ko nang kuan eh. Karong dinili. Kana kana may mga kuan na dinili kana may anak na dahon-dahon.
Dabi mi kuan diri guys, mga unsay ngalan ani doctor man mo siya guys.
Nurses sa barangay.
Doctor then nurse ni siya then basta guys. Ako nang mama guys.
Ano pa kita yung mga kuan huy.
That is my mom.
Video.
Char. Manguha mig kuan guys. Nami balibulan. Chika ha. Manguan mi ay manguhag uhot. Share ko lang. Bot mo? Manguha mi? Nag-garden good mi. Char. Maldita ko ron. <laughs> Char. Buotan bitaw ko.
Ampo imo bitang giingon ana.
Tulog kong kaha. Nay bunga day?
May mga
Wala ay bunga day.
Ay, nay bunga ang cerealis eh.
Mga bakterya. Iadto man to.
Oh, nay bunga ang cerealis.
Dako kay cerealis guys, wa siya bunga. Ganyan yung chika niya.
Wala wala ko madala og kuan ko. Kanay sagol. Ha? Wala ko kami baga. Di pud ko ano na kung kuan.
Mao ni siya ka among i fertilize sa among itanom guys.
Internal.
Effective ni siya.
Nada na siya guys.
I-mix sa among yuta. Ibang gali mangon gali kag tai.
Hmm.
Uy, lami kay nang tai ibutang sa tanom.
Hmm.
Dugmokon. Nga na bito kong kuan sa una. Ito paliya, tai ra biya to. Dugmok.
Tai sa baka ibutang guys. Ug sa kanding.
Kani di ni tai.
That's uhot. Uhot, uhotin.
Kuan sa humay.
Unsa?
Si unsa? Kada ko bisin mo unsa. Magdala ka, dara oh.
Nauman na sila guys. Kapag siya naman.
Ara da di adi ari da igi oo.
Ha?
Sa joy nakalami anak kay gitilawan man.
Oh, ari butang ari oh. Kana kay umay.
Dool manggugbasakan guys. So, na jud nay inani. Wala mong. Pero kag talaron.
Indot ang Raisal jing. Sagol anak Raisal.
Butang ani.
Unsay Raisal?
Kana gud oh.
Ano oh.
Kana ang Raisal jing.
Gaan raman.
Uli na may guys. Mana na may kuha. Chara. Guys.
Eh, agsak.
Namunga na guys no.
Mo pa'y pagtanong.
May pay pagtanom.
Ad ad aday anak man na siya day.
Nag-ano na, 'di ba?
Kanang
Char lang, gitanom nila guys, nakita nila dito sa unahan.
sa kuan man na ato man ang uhot. Gid gid.
Ay mix.
Ilan ning i-mix guys. Kita mo na, tana tarong tanaw. Para masundog sad mo. Eh? At least namoy na learn from today's lesson. Ah. Uy, man siya uy. Mm. Hapit na mahuman guys.
Guys, dili kanang ga video guys kay di pa unang sipon.
Hapit na mahuman. Paliw kog cut atong dapita.
Ready.
<laughs>
Ayaw ta. Ayaw tong ika.
Hapit na mahuman. Yeah, yeah. Oh, yeah. They're starting to plant the paprika. Ay, uy. Ilang tanom kay upat na din panglima na dayon. Tanom sila guys. Tamag katanom jud. Yes.
Try namo ning paprika kung buhi ba gyud siya diri sa Pilipinas.
Philippines and the Philippines is the Philippines.
Okay ka lang yung tanong ba? Hindi na ko maghatag nimo.
Ready na jud siya. So guys, mag-observe na lang gyud mi ani og ma-okay mo kuan siya mabuhi.
Mama, tuto kay sising sa sa akong nang lihok, ma. Awa, ma. Tuto kay siya.
Thank you for watching.
Awa, ma. Tuto kay siya kaayo, ma.
Mao ni among paprika gikan man gud ni sa ibang ibayong lag- lugar <laughs> among i-try. Thanks for watching, guys. Ooh. Hello dam. Among butangan og pukot kay kakaon sa manok ang among bag-ong tanom.
Ano si dong?
Ko sa video guys kay akong photographer kay busy man ni siya, videographer di ay busy man ni siya oy. Na maglungag sa daw siya saging. Mm. Na mo na giingon guys nga kuan ka harvest pa lang lungagon na. Kaya may hinog.
Pagbuot.
Draw siya og nawong oh. Mo ni siya. Maot kinig nawong ni among videographer man guys. <laughs>
Sure lang, viral niya ko ana.
Hindi kay Bia. Burial.
Ma-viral na, wa na ma-viral na ta ana.
Tara busy kay si Madam.
Ingana siya na siya guys, since gabutang sila og pukot guys kay kabalo kang na mga manok dere ay mga manok. Naami kuan dere guys. Ero og ereng. Mga sipat. Kasapot kayo. Kasapot. Kapikat. <laughs> Sure lang, tao na nila guys.
Nani guys. Thanks again for watching. Kani. Kani. Giready po ni siya namo kay tagamig pichay. Amo siyang i-kuan din ha ang pichay. Da. Happy farming. Thank you sa pagtan-aw sa among vlog. God bless.